RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandaue City, Cebu, nga tumatatampo nagdasingan nga Janice.
Recorded by Radio Mo TV.
Day, Janice, dali na uy, mga una ta.
Kadiyot sa day ha. Ako sa nitiwasan akong gibuhat.
Unya na lang ko na inigbalik na to, good. Sige na kay gutom na kaayo uy.
Ay, mahadlok gyud na siya mapasmo, uy.
Wa ko mahadlok mapas mo no. Mahadlok kong mudaot.
<laughs> Dali na, uy.
Mayo gani kay patuo ka na kong mga una ta. Kay kun wa pa, wa gyud tay kalingkuran. Daghan kig tao oh.
Ngano day nga daghan making tao ron day.
Ay, nidugang manggod og mga trabahante ni nga atong gitrabahoan. Mao nang nagdasok ang mga tao ron.
Mao di ay.
Excuse me mga gwapa. Pwede yung makishare sa inyong table?
Day, day, gwapo day, Janice.
Ikaw gyud tuyo ko no.
Ah, dali, dali, gwapo. Tupad na ako. Day! Day, Janice!
Naunsa ka uy?
<laughs> Nahinumdum ka atong lalaki nga kadungan na kaon?
Oo, nga naman ay day.
Gikan dito sa laing branch. Unya, day. Gibalhin siya dinhi, day.
Mao ba?
Oh, Junjun day iyang pangan. Og, day, nang regards biya sa nimo.
Unsa? Asa pa man ni si Tay Gina, uy? Wa pa man gid mo gawas.
Hi, Janice. Mapauli na ka?
Um,
Ah, <laughs> nahinumdum ba ka nako?
Oh. Ikaw mo to kadungan na mo kaon sa akong amiga.
<laughs> Ay, salamat kay wala ka malimot ako. Ako dahil si Junjun.
Nakaila na magud ko nimo. Gisultihan ko ni Regina.
Mao ba? Ah, maayo noon. Pwede kang mangayo sa imong Facebook?
Ha? Nga naman?
Ah, aron ba kung may tuyo ko nimo? Ma-message na hindi ka.
Nanawag man lagi ka nako. May tuyo ka?
Wa man. Gusto lang kong makadungog sa imong tingog.
Junjun.
<laughs> Bitaw ay kuan kanang mangutana ko ba, Janice? May uyab na ka?
Aha? Ah, wa pa, uy.
Ah, wa pa day. Sa ato pa. Pwede di kong manguyab mo.
Ha?
I love you, Janice.
Oh. Jun, Jun.
Bahala lang moingon ka nako nga wa ko'y batasan kay nanguyab ko nimo din sa cellphone. Ang importante nga mahibaw ka nga love ka.
Oh.
May chance ka ko nimo, Janice.
Oh, Jun, magstorya lang unya tag-usab ha.
Oh.
Giduka naman ko, uy. Ah, babay na.
Sure, uy. Nanguyab si Junjun nimo?
Oli kitay. Nanguyab siya na ako sa cellphone.
Unya, imong gisugot.
Wa pa di, uy. Nakalitan ko. Maayo ka nga ako siyang sugton.
Oh, kung nakagusto ka niya, sugta.
Tinuod ka? Imo na akong gisugot, Janice.
Oh, Jun. Uyab na ta.
Salamat kayo, Janice. Nga wa ko nimong patusag dugay. I love you.
I love you too.
Recorded by Radio Mo TV.
Janice.
Jun, Jun, unsa man imong gibuhat nako, uy?
Pasagdi lang ko kay uyab naman bitaw ta.
Pero time pa, basig mamabdos ko.
Ayaw kabalaga. Kay di ka nako pasagdan kung mamabdos ka, Janice.
Jun. Oh, hala. Uwa naman ko regla. Basin mabdos ko. Dili ni mahimo. Magbalik og pregnancy test. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan nga mahibaw si John John nga mabdos ko.
Maayo no nga mabdos ka.
Oh.
<laughs>
Nalipay ka nga mabdos ko?
Oo, siyempre. Kay may umaabot na tang anak. <laughs>
Anya, unsa may plano nimo?
Magtipon na ta.
Ha?
Magtipon na ta, Nes. Unya na ta magpakasal kung makatigom na ta, ha?
Oh.
Ah, nga naman. Di ka masagot nga. Magtipon ta.
Ay. Unsa pa may ako mahimo? Nga mabdos naman ko. Sige, magtipon na lang ta. Muundang ko sa akong trabaho.
Mao na, Anis. Kinahanglan gyud ka moundang sa imong trabaho kay dako na biya ang tiyan nimo.
Dinhi na lang ka sa tong gipuy-an. Atiman na lang ng imong gimabdos.
Aray! Kasakit sa kong tiyan. John! John! John!
Day! Day!
Dong, dong, sakit kaayo akong tiyan.
Ha? Uy, pasig mga anak na ka. Dali, day. Dad-on ka nako sa ospital. Wah! Wah! Liwat kang papasa. Uy, uy, uy.
Dong.
Ah, day.
Uy, saman ka? Basi maliit kasi man trabaho, ha? Ay, sige na malagog kag hagwa di sa tong anak.
Ah, taas pang oras day, uy. Di ba ako malate? Nalipay lang ko nga may anak na ta, day.
<laughs> Ako sab, Dong, lipay kay ko. Kay matawag kita nga pamilya. Ay, pero mao lagi. Dako na si Dodong pero wa pa kita makasal.
Ah, day, sige lang. Kay moabot ra lagi ang panahon nga makasal ta.
Ha? I-assign ka sa laing dapit?
O, day. Mao na'y gusto sa mong labaw.
O niya, kada adlaw ka mo pauli dinhi sa ato.
Na, di mahimo day eh. Eh, layo-layo ba nang balhinan ako? Ah, muli tingali ko dinhi sa ato kaduha sa usa ka buwan.
O niya, asa man ka puyo?
Mangita lang ko akong kapuyan dito.
Kumusta man ka diha, day?
Okay raman, Dong.
Si Dodong ha? Ayaw pasagdi.
Dili gyud na mahitabo. Kay pinangga kaayo nako ning junior nimo.
<laughs> Ah, day, sige ha, kay manawag lang unya ko nimo kung di na ko busy.
Ah, pila naman ka buwan ang nakalapay. So kag ginabalhin si Junjun sa trabahoan. Pero wa gid siya mauli. Ngano man ka?
Day, sorry gid kaayo ha. Di ba ko mahimong mopauli diha?
Ha? Ngano man, Dong?
Daghan kay trabaho diri tayo eh. Pirmi kong mag-overtime.
Mao ba?
Ah, sige lang, day, kay mupauli raw unya ko diha sa ato kung di na ko busy.
Ah, wala man mo padagortas Junjun nako. Og dili na sab siya makontak. Unsa man kinahitabo ning tawhana? Mangita ko kabila ni Dodong. Og akong atuon si Junjun sa trabahoan.
Kay duty ron si Junjun, ma'am. Kay day off niya ron.
Mao ba, guard?
Ah, kinsa man di ka palihog, ma'am?
Iya ko nga asawa, guard.
Ha? Asawa?
Oo.
Asawa? La, lahi man tugnaw ang asawa ni Junjun, ma'am.
Ha? May asawa si Junjun?
Mm.
Guard, may mabagkatagi kong address ko na hain magpuyo si Junjun. Gusto ko makikita niya. Mo ni ning address nga gihatag sa guard na ako.
Lang.
Salamat kay na si Junjun.
Sabay na.
Junjun?
Janice, ikaw? Nganong niam ka? O nganong nakatultulong ka din sa gipuyan?
Nangita ko paagi nga matultulan ka. Kay hapit naman matuig, wag ka mo pauli sa ato. O wala sab ka magpadagorta.
Janice, kuan magod ka ng...
Oh, Han?
Oh.
Isa nang kay kasulti nimo, Han?
Sibuti pa sabot ini. Tinuod ba nga ko nahibawan nga may kaipon ka?
Oh, Mika, excuse ah. Dili ko kaipon ni Junjun. Asawa ko niya, kay kasal na mi.
Unsa?
Han, si Janice.
Ay, mao niya ang imong giingon ako, Han, nga imong kaipon?
Oo. Kaipon ko ni Junjun pero may anak mi. John, nga imo man gibuhat na ako. Ngano man? Ngano nangita magkaglain?
Janice. Janice, pasaylo ako. Akong ex si Rose. O nakita mi pagbalik. Ug among nasuta nga love pa namo ang usa. Maong nagpakasal mi sa hilom.
Kinuha ko. Kasakit ng ibuhat ni mo na ako. Sakit kaayo ni.
Saan nagsimulang
Wa ko magdahom nga makabuhat diri sa pagpasakit si Junjun nako. Wa sab ko'y mahimo. Kay kasal naman siya siyang ex. Kanimo Junjun, kanamati ka man nako karon. Manghinaot ko nga malipayon kasi mong kinabuhi. Tinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kito mga higalan kaagi ni Janice nga taga Mandaue City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Paubaya.